Hey guys, halimaw pa rin ang specs ng smartphone na to na merong 1.1 million antutu score na dating kulang 20k yung SRP. Pero ngayon makukuha na lang natin ng kulang 15,000. Ito guys ang Poco F5. Last year model pa yan. At kung gamit nyo pa ang smartphone na to, I suggest guys, huwag nyo munang papalitan yan. Dahil mas malakas pa rin guys ang processor ng Poco F5 compare kay Redmi Note 13 Pro, kay Poco X6 5G, at kay Tecno Camon 30 Pro 5G. Dahil Snapdragon 7 Plus Gen 2 guys ang processor ng Poco F5, pinakamalakas yan compare sa lahat ng smartphone na merong kulang 15k na SRP ngayon. Sa display, naka 6.67 inches siya na merong AMOLED 120 Hz sa display with Dolby Vision HDR10 Plus sa display. Maraming smartphone ngayon ang mga naka-AMOLED saka 120 Hz sa display, yung iba naka 144 Hz pa. Pero walang mga Dolby Vision at HDR10 Plus sa display sa mga display nila, like ng bagong Poco X6 at ang GT20 Pro. Parang kailan lang sa mga high ng smartphone natin nakikita yung mga ganyang klase ng mga display. Kaya salamat kila Tecno, kila Infinix sa kila Poco, at nararanasan natin yung mga magagandang display sa mga medyo murang mga presyo ngayon. Unlike kay Samsung, si Samsung ang merong mga pinakapangit na display para sa akin ngayon. Hindi na nga sila naka-IPS display, naka-TFT display pa. Tapos naka-teardrop notch pa, even sa mga mahal na smartphone nila. Sa design para sa akin, mas gusto ko pa rin design ng Poco F5 compare kay Poco F6. Dahil unang kita ko pa lang dito kay Poco F6, feeling ko parang clone yung kanyang design sa may forma ng camera. Para bang nauubusan na ng idea si Poco sa mga i-design nila sa mga smartphone nila. Android 13 guys ang Android version ng Poco noong unang labas niya. At syempre asahan na natin, updated na ang Android version na yan. Naka Android 14 na siya ngayon at naka Hyper OS na rin. Isa talaga yan sa maasahan natin kay Poco. Hindi niya tayo papabayaan sa Android update kahit pa 1 year old na ang smartphone natin. Malamang sa malamang guys, aabot pa yun ng Android 15 next year. Check din natin guys ang thermal ng Poco F5 compare kay Poco F6 at GT20 Pro para makita natin kung malakas man mag-init si Poco F5. Balikan na lang natin yan maya maya lang. Ito muna yung gameplay natin sa may Warzone Mobile. Naka-medium na graphics yan. Pero grabe, swabe guys. Isang Snapdragon 7 Plus Gen 2 sa pinaka-optimize ngayon sa may Warzone Mobile na nasubukan ko. Kahit yung mas malakas guys ng Poco X6 Pro 5G na may mas mataas na antutu score, eh parang mas maganda pa ang performance dito sa may Warzone Mobile dito sa may Poco F5. Iba pa din talaga guys ang Snapdragon kaysa kay Dimensity pag actual na gameplay na ang pag-uusapan. At kitang-kita ngayon sa may Warzone Mobile.
You can thank me later. Trocando pente. Enemy is down.
Hostile UAV active. We have the lead. Changing mag. Securing Charlie.
Sa camera naka 64 megapixel siya, sa isang 8 megapixel ultra wide, sa isang 2 megapixel na macro. Para sa akin, goods naman na ang camera ni Poco F5 dito. At bonus na lang din yung ultra wide na kasama niya dyan. At 16 megapixel naman yung kanyang front selfie camera. Yan yung mga naging sample natin. Balikan natin saglit itong benchmark test natin. Sa hindi maipaliwanag na dahilan guys, bigla nag-overheat itong si Poco F6. Kaya naman itong si Poco F5 at GT20 Pro na lang itutuloy natin. Mukhang magandang gawa ng in-depth na gaming review guys ang Poco F6 kung bakit nagkaganyan yan. Try natin alamin sa mga susunod na video. Pakicomment na lang guys kung interesado kayo sa video na yan. At sa mga balak bumili ng Poco F6, baka magdalawang isip na nga kayo. Sa Mobile Legends, panalo na tayo dito. Dahil nakaparehong ultra yan. Yung Warzone Mobile nga guys, kinaya. Yan pa kayang Mobile Legends. Tapos naka dual speaker pa tayo. Sa charger, naka 67 watts yan with 5000 mAh battery. Malamang sa malamang inuubos na lang guys ang stock ng Poco F5. Kaya naman super mura na yan ngayon. Dahil nga meron ng Poco F6. At syempre guys, ngayon na ang perfect time para bumili ng smartphone na yan. Dahil panalo pa rin tayo dyan guys, kahit 1 year old na yan. Sa ganda ng specs niya. At ito na guys yung resulta ng 20 minutes na benchmark test natin sa dalawang smartphone na yan. Same nung comparison natin ng last video, umabot ng 52 degrees Celsius ang temperature ni Infinix at 12% naman yung nabawas sa kanyang battery. At nakakagulat, itong si Poco F5 guys, 44 degrees Celsius lang yung naging temperature niya. Ang laki ng difference compare kay GT20 Pro at lalong lalo kay Poco F6. At nabawasan lang ng 7% yung battery niya after ng 20 minutes na benchmark test natin. At considering nga guys na 1 year old na itong si Poco F5 ko ngayon, pero goods pa rin yung kanyang battery. Saka second na rin guys yung smartphone na yan nung napunta sa akin. Kaya sabi mga balak bumili pa dyan ng Poco F5, still napakasulit pa rin yan. At sa mga merong Poco F5 pa rin ngayon, huwag nyo munang papalitan yan. Di napakalakas pa rin yan at napakasulit pa rin. At still guys, kahit next year pa, still hindi pa rin babagal yung smartphone na yan. Dahil maganda nga yung kanyang specs at na-upgrade pa yung kanyang Android version. Palik na lang po kung nakatulong ang video to. Thanks for watching!